Ang masabi ko lang na kahit tinutulungan niyo ako ay hindi kayo mabibigo. Subaybayan ninyo ako para sa mga oras na magturo ako sa inyo paano ba tayo mag-buy and sell, pa paano ba tayo magbinta ng baka. Maturuan ko kayo. Hey, what's up mga ka-buy and sell? Kumusta? Araw ng Sabado, petsa eighteen sa Enero na twenty twenty-five. Ah, time check tayo, alas siyete ng umaga. Punta kami ng ah, bloke ngayon. Panoorin ninyo kasi yung dalawa naming baka, yung forty-three thousand at yung eleven thousand, o magkano ba o mabinta ba natin o makabili ba tayo doon. So, panoorin hanggang dulo. So, hindi pa tayo mag-umpisa ay mag-shout out muna tayo. Shout out kang Ricky Liwa Vlog, Rita Nuan from Tanjay, Joy Mendorino from New York, New York, ah, Irwin Baldado from Saudi Arabia. Ah, shout out mga kabansil sa lahat na hindi ko nabanggit. Ay, shout out ninyo lahat. So, tingnan natin ngayon ang baka kay punta na kami sa bloke. Ya dong, sa kong hangyo ni dong. Bunbahay na gutagon. Dong.
I-transfer ba na sa
Pangiwar ko dos ko.
Lo, yung tawag na ako nung ten.
Ay, pangiwar ko dos.
Kanang dos
Tres lang. Ay, kay gamay lang diferensya.
Oh, gamay kay ako mo yun do.
Dos na lang among diferensya.
Ako ra gani hawira, ano magkatag ka na
Ay, ay, nagawira kay magkatag ko, samot. Ah, ikaw siya pataga. Eh, pangiwar ko dos dong.
Eh magini may mo komisyon na eh.
Ha? Sige, ko ano ko.
Pangiwar ko dos.
Ko ano na?
Dos, dos ba?
Kana ra maluoy kana ko.
Lower ko pa dong eh. Ano dong?
Ano ay mga ko wala gani kana ko natasa nimo ha.
Oh, dos, dos na
Kay ikaw
Na
dos na gud.
kangyo.
daw ka rin na kay brato ra ko
Ah, sige,
Sa sayo ra kana.
kay komisyon.
sige, sige. Akong kontrol, pero ihatag niya ng piso.
Kana. dos syentos ko lang atengaan ko na insekto ra.
Mabitaw sakto ara.
Ay, dili, oy.
Di sakto ara.
Ah, dili ra kay.
twenty-two media. Ya ha.
Sino to?
twenty-two.
Ah, twenty-two tres niya. Taga piso, twenty-two four.
Ako mo sabot mo kay.
Kina dong? twenty-two four dala sa hatag na ko niya.
Ay, hatag na.
Oh, sige. Ikot ko tong truck dong. Tawag na ko twenty-two four. Ayo, kini oh, anong giguyod. Ang amo adiring baka nga gamay hali na onse media. Pero oh.
Kita na ko ninyo. So dira oh, nalinaw. Onse media eh, ligyan ako eh. Eh, kuan kayo. Ngita taghayop ring lain. Pila may bligyan naman eh?
Isay si Media.
Isa si media. Pila may last nimo ini daw?
Ha?
Pila may last?
Cinco.
Mahal mapod. Dala ni twenty-one.
Yan yung twenty-two si Media.
Ah, sige, twenty-two media. Ako rin kuha. Ha? Ay, sa, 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 isa, isa. Wa may kayo. Ah, di sa ko dong. Matay, wa man day bitay. Ilan day hangyo nila eh?
Kani na lang.
twenty-four daw. Ter.
Ah, wag yun. Paulian rin ako na.
Ako naman po.
Dagko pog dalonggan. Hmm.
Ano lang ay.
Ay, di, di ma Bisaya ng baka god. Dagko pog dalonggan. Pila gibili nimo? Wa, ora paulian na daw kay amo mo nang pilit pog bijing kon bijing ko god ya. Dagkog tiil man guna god. Go. Oy. <laughs> Ay.
Bago pupusa, one hundred daan ang busalana.
Dira daw gusto ka. Kuha na ko og tres. twenty-four City.
Bang yun yun.
Ah, tabako so makahubog mo na tabako ah.
Ah, tabako. Tabako, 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 tabako.
Wala gani.
Oh.
Kuha na kog tres daw para kuan. twenty-four City lang.
twenty-four city pero daw.
Ay, karin ni hukom na maring ulitaw yang yang igsono.
Hukom na ko kay para pabilihan na namo ng tresyentos.
Decision na bari yang igsono.
Malagko. Malagko ko na.
Naniwang ko day.
Ay, kasi na lawas sa tuglawas.
Kay di na pidao.
May lawas yang tagiya, labi ng baka. Sino mo?
twenty-four C, abay pila te?
twenty-four City ra gani kung kuan.
Pakabrato ra mga baka at.
Bulong-bulong na po diha kay.
Nara kay may nalang ko ka pamahaw po ko kayo, may pamahaw ani.
Pildi gani nag three hundred. twenty-four City lang.
May na po kayo
twenty-four City bossing.
Oh.
Mayra.
Fire na.
Kini mo nakusungay pila ni.
Ay, oh, gamay kay sungay no. four four ni dong.
Ano naman ka dili na makas?
Pila man na?
Di na makas?
Ay, gipahangyo naman ani.
Pila?
Pila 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 boss?
Ah? four y media? Wa mo pildi ta five hundred ana oy.
Pila pila mong nakusungay?
City ra ko. May nalang ka pamahaw po may
Pila kwatro media mahal na.
twenty-four
Ah, di pa
Luwat na na. Wala na lo luwat na boss.
twenty-four City.
Wagi ra nagdos dong, may lamang pa may makapamahaw.
Lugagi.
Dong, dira klarohay ra kita dong.
Dahil dos.
Kanang two hundred ako ra gyud ihatag nila. Oh, kanang muna tinuod pa kay istorya.
Hatag gadil.
Oh, ako ra gyud ang ihatag nila, dili ko maglipod-lipod.
Ihatag sa gadil yang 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 manghod ba?
Ihatag ra nako naan nila. Oh, pila ka buok? Uno, uno, dos. Oh.
Kulang, kulang.
Mo kanang two hundred dong ihatag nako nila.
Ah, okay ra.
Kulang na, kulang kay daghan sila.
Ya, lipay nagmanghod niya.
Mo ganay tinuod pa kay istorya, ihatag ra nako na nila para siniguro ra kang makabalo. Kapoy na lipod-lipod dong.
City ra. Di lipay nag igsoon niya gadil.
Ase dog.
Oh, goyoron dire.
Si parehistro nito nin. Oy, problema ng baka oy, oh.
Ah, pos baka.
May lawas.
Ay patalikdan.
Ihatag ra nako na nila.
Ano daw?
So nahalin ang amo ang baka oh. twenty-four City ang amo ang ah twenty-two four. Oh. Kita ninyo? Oh, anong baka ha? Halin na na. So wala kaabot og ah, mga tungaras oras na halin dayon. So dire sa ta.
A few moments later.
So niarag among baka nga <clears throat> gidala na mo bloke ganihan ni adto mig bloke pero no, wala gyapon mahalin. Walang namili ng malaking katulad nitong baka kaninang umaga doon sa bloke. Ang nabinta namin yung maliit, yung eleven. Nabinta namin ng eleven thousand. Yung isa, nakabili kami ng isa twenty-two thousand four hundred, nabinta ng twenty-four thousand seven hundred. Binigyan ko yung mga uh, middleman. So na uh, mayroong na kumita ng two thousand one hundred. Kanina nakabili kami. So ito hindi nabili. So bukas, ang ibig sabihin ay dalhin na po na, naman natin to ng uh, bakong. Kasi pumunta kami bukas, linggo. Kita ko sa inyo kung ah, desisyonan lang na, namin to kung on magkano ang tawad no doon sa bakong. Di, ilang desisyonan lang natin to.
So ibig sabihin ay walang namili kanina ng mga hayop ng katulad nito. Ang ganito oh, walang namili. Ang ibig sabihin ay ah, ang namili ng kanina mga maliit lang, katulad ng nabili namin na twenty-two thousand four hundred. Ah, twenty-two thousand four hundred kanina, nabinta ng twenty-five, ah, twenty-four thousand ah, seven hundred. So kumita ng two thousand one hundred. So ang ibig sabihin, bukas kapag makapunta kami ng Bakong, desisyonan lang namin to. Magkano ang hangyo? So tawad, kano? Ibig sabihin ay kung pareho tayong biniling hayop na mahal, ipakita ko sa inyo para maka mayroon kayong ideya kung paano ba tayo bumili ng hayop. Kasi walang perpekto sa bilihan mga kabansir, sa stockyard walang perpekto. Kailangan ah, nasa estimate tayo, pero ang ibig sabihin ay itong baka, desisyonan na lang natin kung magkano ang bili nila. Kung malugi ay tiisin natin. Ang ibig sabihin bukas dalhin naman namin ng Bakong. So makalawang dala ko na yun sa bloke. So pangalawa naman sa Bakong bukas. So bukas tingnan na muna, tingnan natin kung mabinta ba. Ang ibig sabihin ay desisyonan lang namin to bukas kung magkano ang lugi ng bakang ganyan. So pinastol ko muna da dyan. Si ah bukas sa umaga punta kami sa Bakong, dalhin namin. Wala tayong magawa kung malugi kasi kapag di natin ibinta ay di tayo makaruling sa pirang ganyan, bakang ganyan. So abang-abang tayo bukas kasi dalhin naman namin ng Bakong, tapos kailangan desisyonan na natin lugi or kumita ba. Tatlong bagay ang uh, magawa natin bukas: lugi or patas or uh, pareha ba sa ating bili ang bili nila. So abang-abang bukas. Ah, hintuan muna tayo kasi bukas kami pumunta ng Bakong.
One eternity later.
Tumidire ron sa Bakong oh. Labo kong bakang giingon ninyo. Dala na ako no.
Wala na mo. Naon to mahalin, desisyonan ta ni ron. Dapoy usa diring sa akong kauban, no. No. forty po kuno ni. Kung siya. Wala ni ay unang mahalin na mo ning duha ka baka na mo rong dala. Pakita na ko ninyo ha. Eh akong i ana. Naon ta ni ron og kinsa. Duha ka baka, forty-three o forty o kinsay unang mahalin ani. Eh kini forty po kuno ni pero sungayan man oh. Oh. forty kuno ni. Gamay-gamay jota ri ko ah. Ato ito ro dapit kan. Anong usang haligi? Kari nga kuha, way sungay. Tambok niya kari niwang-niwang kabang pabjod. forty kuno na pero labaw giri tres mil nga kuha. Tanawon to kinsay unang mahalin ani rong duha. Sa ako ang kauban, sa akong amigo. Kang tanawon ta ni, tanawon ta ni ron. Abot mi diri ang oras ron alas dose y media diri sa Bakong Pizza ah diecinueve adlaw nga Domingo. So abang-abang ta abang-abang ta kon halin ba ni ron mga baka ha. Ngayong gabi mga kabansil. Niya diri og sa gabi olas sa uh, quarter to seven diri oh. <clears throat> Sige rag palitanay hayop. Ang amo ang pinalit og twenty-seven nahalig twenty-eight y media. Wala ra ko ipakita dito dapita na halin sa pikas. Sa may naay nag-video kay dili ta pwedeng mag vlog kay naay ka video kay no, kita ninyo oh. Bisag alas hapit na alas siyete si, sa gabi eh. Sige ra dargan ra kang baligyang baka. Oo, kalabaw. Hmm. Sa gabi na. Displayhan na ra diri lain nga diri Bakong bisag gabi sige ra naa ra mamalit. Oh. <clears throat> Mura ni stockyard nga bisag gabi alas siyete sa gabi. Adlaw nga Domingo ron. So kamong baka oh, wag yun mahalin. Yang ra forty ri hindi ah. Ah, desisyonan ko ni ugma. <clears throat> Hmm. Wag yun mahalin. Nakapalit mig baka twenty-seven nahalig twenty-eight y media, baligya na mo. So mangita ra gid tagtapal sa atong pildihonon nga baka. Gahapon <clears throat> kapalit tag baka didto. Ginansya og dos mil uno, so wala lang.
Ah, bawi na ta og panalitan og mahalin ni kwarenta. kwarenta y tres man ni. So abang-abang sa diri kay no wa pay naghangyo. No, no. Anyo daghan ra kay mga baka. Murara og ga <clears throat> adlawan bisag gabi sige ra gapalitanay oh. Displayhanay. So abang-abang tab sa ako ang baka nga kwarenta y tres. Ah, ako na lang yung desisyonan. Na imo hangyo ni kwarenta, ibaligya na lang ako ni. Ah, bawi naman po ta, nakaginansya man ta sa bloke og dos mil uno, ding diri pod one five, ah, one four. So abang-abang usa ta. No, wa, hindi pa nabinta ang aming baka oh. Ang oras ron ay alas nuwebe na. Ay kung paulagi ko. Balik na man ginagawa ni kwarenta ray hangyo, itugot na mo, dili na pod.
Ah, kay katol man kay tempo mo.
No, nara oh.
Langaw madigo na.
Tindagan ng baka po diri ron no. Grabe baka gyud. Grabe baka bakaha diri. No, baka oh, gid mo gitugot ng tanan mo kwarenta, di man sila mo dayon. kwarenta y dos media ako ang gibili.
Bale ho utang idea. Dire dire. Sinabot. Kapos na mo dila.
Grabe gyud. So, di ni mahalin na ako ron ning ibalik na lang gyud.
Sinabot dili dili.
Patay mahimo. kwarenta ray hangyo amo nang itugot dili na pod. Oh, tanawa na diri. Vlog sa kay Mamalalit. So i-update sa tamoron og mahalin ba gining bakaha oh dira oh. Hiwiras kong anak nga no, wa gyud. I-update tamoron. Ah, kung makarga na ni balik sa among truck, ah, dili na ni pwedeng ibaligya na to. kwarenta ray hangyo itugot dili na pod. So i-update tamoron. Alis mo ganiha. Muna ako muna tagya itong bakang dala na mo gahapon. Pila kalis mo ha daw?
Kwarenta mil.
Ah, kwarenta. Pili to og daog.
Pildi og kalibo.
Ako ah, kwarenta ra po'y hangyo. So bisag imuha niwang-niwang pero gwapo. Ako ah, tambok pero hugot. So muna inyong bantayan mga kabensil, bisan og gwapo. Basta niwang-niwang okay ra. So amo kwarenta ra po'y hangyo, wag na mo ibaligyan. Tan tanawa niya diha kay ariya na po na mo na. So update na niya mo sa akong baka. Baka ngo, among karga diri siyam kabuok, ikapulo ring ako ah. So wa gyud gapon mahalin no. Oh, nara balik-balik. Sige rin balik na uyon ni sa among tagad.
Oh, di ay among giyari ang usa ka buok. So puno-puno ta bisag kuan ay manalang ni. Bisag di mahal itong baka, di palit tag bugas ani. So update update na mo rin kung baka balog nusa na ni mahalin. Siyag tulo ka buok nya. Nya agyang usa nga pila po na to tanan daw forty-two na to.
forty.
Nya ang dalas gasto ba? Dalas gasto.
Forward.
four one pili siya kus kalibo nakapalit siya tulo. Kamo wala mahalin ara diha. Nay gingon nga lusang tuiga pa dugoy na mahalin. Gihapon kamong baka oh. Oh. Balik ka gihapon, gikag bakong. Ang oras ron alas tres. Naabot mi diri gikan mig bakong. Wala gihapon mahalin oh. Balik ka gihapon. Gihangyo na unta og kwarenta, wala gihapon. Wala ra ginamo gitugot. So, sana mayroon kayong matutunan sa aking vlog. Yung isang baka na sa aking ka, uh, kaibigan, nabinta niya, sabi niya four one raw to. So, nabinta niya ng four forty. So, ibig sabihin, kahit payat-payat, ay maluwag ang kanyang balat. Ito, sabi nila, ay ah, masyado, masyadong mataba na. Di pwedeng ipatining. So, ang ibig sabihin ay matagal nating mabinta to basta ganitong mga ah, masikip na ang balat. Klases baka ito. Kita ninyo. So, sana ah, maintindihan ninyo ang kalagayan namin kasi kapag ibinta natin to, tatlong tao ang nagtawad ng forty, ito i ah, ibintan lang namin, pero sa katunayan hindi sila na bumili kasi masabi nila ay maha masikip raw ang kanyang balat. Di katulad ng iba, uh, ma, ma maluwag yung isa. So, tiisin lang natin. Taas, tiisin ko lang to. Kahit ganito, kasi wala mang wala tayong magawa. Walang alang man og ah ibigay lang natin sa mga tao to. So, abang-abang tayo at kung ano bang saan ba ito mabi, mabinta?
Ah, isa na sa, dalawa na sa bakong, dalawa sa bloke. So ibig sabihin, malapit na to, isang buwan to sa amin, itong baka ito. So, kung nagustuhan niyo ang aking vlog, sana mayroon kayong natutunan na ang pagbili sa baka kailangan maluwag yung balat. Pero kung sa ganyan nga klaseng baka na masikip na ang balat ay di sila bumili. Salamat talaga nin- sa inyo. At sa mga una, una sa lahat, magpasalamat ako sa aking Panginoon at pangalawa sa inyo. Salamat talaga. At binigyan niyo ako ng pagkakataon na kahit ganito ako na wala tayong pinag-aralan na malak malaking pinag-aralan ay pwede pala tayong mag ganito. Salamat at ipangako ko sa inyo na patuloy akong mag magbigay sa inyo ng kaalaman tungkol sa mga hayop. At hindi lang kay sa aking sarili kundi para subaybayan ninyo para makatulong ako sa inyo at sa mga taong mahirap katulad sa akin. Salamat sa mga subscriber at sa mga viewers lahat at sa aking pamilya at sa aking mga anak kasi sinuportahan nila ako at kayo sinuportahan niyo ako. Salamat talaga. Wala akong ibang mahingi kahit ganito. Pero ang sabihin ko sa inyo na patuloy tayong magtapak sa lupa na ating tinatayuan. Na ang masabi ko na kahit ganito ako, walang mangyaring uh, kaibahan. Kung ano ako ngayon, noon, hanggang ngayon, hanggang kamatayan, ay ganito lang tayo. So ang salamat talaga sa inyo kung mayroon mang uh, salita na mas mahigit pa sa pasasalamat ko sa inyo ay uh, gagawin ko. Kasi ang pagtulong niyo sa akin ay parang nakatulong kayo sa maraming taong nangangailangan dito sa aming uh, mga kapitbahay, mga kapitbarangay. Salamat talaga na umabot tayo sa one thousand mahigit pa na requirement ni YouTube. Salamat talaga. Wala akong masabi. So ang ibig sabihin na kahit ganito na mahirap tayo at wala tayong pinag-aralan na malaking pinag-aralan, pero pwede pala tayo. Ang masabi ko lang na kahit tinutulungan niyo ako ay hindi kayo mabibigo. Subaybayan ninyo ako para sa mga oras na magturo ako sa inyo paano ba tayo mag-buy and sell, pa paano ba tayo magbinta ng baka. Maturuan ko kayo. So ito, salamat.
At yan ang sinabi ko nga, kung mayroon pang salita na mas higit pa sa pasasalamat ko sa inyo ay yan ang ah, gagawin ko. So, ngayon, galing na kami ng bakong pero ang aming isang baka hindi, hindi nabinta. Ang ibig sabihin, kahit anong gawin natin, kahit malugi, ibinta natin sa lugi. Pero gahapon, nakabili kami ng isang piraso, kumita ng one five. Yung doon sa bloke, kumita ng two thousand one hundred. So, ang ibig sabihin, kung ibinta natin sa lugi yung forty-three thousand na, kasi tinawaran lang ng forty doon sa bakong, pwede. Pero parang nag-alanganin yung bumili kasi ang sabi nila, masikip raw yung balat. So, ang ibig sabihin, mas una pa ang nabinta sa aking uh, kaibigan yung forty thousand niya. Yung forty-one thousand, nabinta lang niya ng forty. Kasi ang sabi ko, kahit may sungay, pero ah, maluwag ang balat. So, sana mayroon kayong matutunan sa aking vlog. Ipagpatuloy ko ito ang aking vlog sa pag ah, turo sa inyo kung paano ba tayo maghanap buhay na ganito, na walang tinatapakang tao, na kahit ganito lang tayo, wala tayong inargabyadong tao. So, sana mayroon kayong matutunan at salamat sa mga subscriber at mga viewers, mga silent viewer. Una sa lahat, magpasalamat ako sa Panginoon na binigyan tayo ng sinabi ko na mas higit pa sa one thousand subscriber. So, ah, kung nagustuhan ninyo ang aking vlog, sana i-like, i-comment, at i-share. At huwag ninyong kalimutan ang notification bell para updated mo sa akong sunod nga mga video. Bye-bye at God bless talaga.